Ang tanong ni Kevin ay, bawat ex mo ba, ma'am, ay natikman mo? Siya na itong pag-usapan for today's video. Kung interesado ka bang malaman kung ano ang sagot, please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Bawat ex ko nga ba ay natikman ko? Ang sagot ko ay hindi po. Dati naman po, hindi talaga uso yung katulad ngayon sa panahon ngayon na hindi pa kayo mag-asawa ay nagdadalihan na kayo. Yun nga, kahit wala kayong relasyon ngayon sa panahon ngayon, ay pwede na kayong mag-anuhan sa ngalan ng init ng katawan. Dati po kasi, nung kabataan ko, ang uso noon ay yung hawak kamay lang, yung ihahatid ka ng lalaki sa inyo at uuwi na siya, yung mga ganun po. Ang naranasan ko lang noon ay hawak kamay at halik. Ganun po. Nagkaasawa ako na walang ibang tumikim o nakatikim sa akin o natikman ko nati bukod tangi yung ama ng aking anak. Hindi po noon uso nung panahon ko, nung kabataan ko na, nung bata-bata pa ako na ang jowa mo ay makakadali sa'yo. Tapos, nagkatikiman lang, tapos wala na. Okay lang na hindi kayo magkatuluyan, ganon. So, nung kabataan ko ay hindi po uso yun. Sana nasagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.